The next stop is Wo Mei。下一站是窩美。請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握扶手。
Ang ganda din, no? Parang nasa ibang lugar ka ba? Parang sa New Zealand.
Ako sa France. Nangangarap.
<laughs> Sa France.
Nang gising. Ganda sa'yo, malinaw. Saan mo?
Palit na bagong cellphone, te.
Meron akong bago, kaya lang parehas din na hindi maganda. Nasira kasi yung ano,
Mag-Samsung ka, te.
nasira kasi yung nahulog. Very sensitive.
Ah,
Weather. Ang saya ng weather.
下一站係南邊圍。
Makisama.
The next stop is Nam Ping Wai。
Dami ng isda.
下一站是南邊圍。請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握。
Yung YouTube na ban ako. Oo. Pero nilalagyan ko pa rin. Paminsan-minsan.
nag-upload ka pa rin.
下一站係蠔涌。The next stop is Ho Chung。
Ang ganda ng clouds, oh.
下一站是蠔涌。
Kaya nga, ganda. Nakisama.
請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握扶手。
Pero nung binili nga, sira na.
Ano lang. Eh, nagme-message siya eh.
Ah, hindi na ako nagkaganyan.
Amo ko, may time na ano, pasend niya agad. Gusto niya. Pag nakalimutan ko,
Ganon.
may masasabi siya.
下一站係北圍。
Yung view gusto kong picturean kaya nagalaw naman itong bus.
The next stop is Pak Wai。
Ilagay mo dito, oh. Ang ganda.
下一站是北圍。請緊握扶手。
Ganda ng clouds.
Please hold the handrail. 請緊握扶手。
Hindi nakikisama.
Pinagbigyan na tayo. Ang tagal-tagal na ito. Ang dami niyang stop. Kailan tayo makakarating?
17 minutes lang.
Pasay ko?
Oo.
Kanina pa na tumatakbo ito.
Hindi, mula sa amin. 17 minutes lang yan.
Sino? Bakit doon sa malayo?
Kasi kung sa Lamma Island daw, te, ano, doon lang, kakain lang daw tayo.
Mas malayo din doon.
Oo.
Di na lang doon sa Deepwater Bay or Repulse Bay, mas malapit. Ang ganda kaya doon sa Ripples, sa Stanley.
移民新村。
Doon sa dulo.
Nakapunta na ako Stanley.
Doon sa dulo,
Ah,
The next stop
may
sa dulo, hindi pa.
is
barbecuehan na doon.
Ha?
Fisherman's Village。
May nilagay na silang barbecuehan doon sa dulo.
Ay, nakita ko yun.
下一 站是 漁民新村。
Doon ako, nagstay na ako doon mga tatlong beses na yata. Nung last year.
緊握扶手。
Oo.
Please hold the
May
Maganda doon sa
handrail.
video ako nun.
Stanley.
Oo, Stanley.
Doon sa pinag-swimmingan kong mag-isa. Ang ganda kayo. Ay, oo nga, SaiKung na. Lapit na.
17 minutes lang yan.
SaiKung pa.
Oh, ang ganda, oh.
Kasi lagi akong nag-El Shaddai noong unang panahon.
Shit.
<laughs> Niyaya ako ng kaibigan ko. Tapos, ganda ng ano to eh, oh. Yung nakuhanan mo ng ganda.
下一站係白沙灣。
Wow.
Oh, SaiKung
The next stop is 黑
Ang
na.
沙灣。
cute.
下一站 是白沙灣。
Parang nasa Maynila lang eh.
Oo.
請緊握扶手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。
Naku, te, may nag-aya sa akin. Nakapunta ako sa doon mga isang Tapos marami siyang kinukwento ng mga issue-issue. Sabi ko, ayaw ko ng ganito.
Ayoko rin.
Tapos may isa rin nag-ano sa akin, yung HK,
The next stop is Habitat。
ano nga tawag dyan? Ah? Basta may isa din.
下一站是白沙台。
Tapos yung gusto nila, yung laging may ini-invite na papasok.
請 緊握扶手。
Mm.
Sabi ko, ayaw ko rin ng ganyan.
Please hold the handrail。請緊握扶手。
Namimilit. Ay, ayaw niya dun sa
Kasi naka 6 minutes na.
pang long video mo yan.
Oo.
O para makuha mo yung 60,000 viewers.
Lagay ko sa ano. Ah, naku, ang tagal.
大
Nasa 2
Matagal talaga ah.
沙頭。
Ipa-play mo sa mga kamag-anak mo.
The next stop is
Ganon ang ginawa ko sa YouTube kaya madali akong na ay, isang taon pala bago ako na-monetize.
Ang ganda, oh.
下一站是大坑口。
Sayang yung ano dati, kung hindi ako natigil.
$40 na yung naipon dun sa akin.
Please hold the handrail。
Iba, sayang.
Sayang na.
請緊握扶手。
May nag-viral akong isa, 20,000 yung ano nga, yung unggoy na kinuha yung baon.
Unggoy.
Kinukuha yung bag.
下一站係北角。The next stop is Pok Kong。下一站是北角。請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握扶手。
May bihisan ako. Dala-dala ko yung salamin. Mainit. Yung isa pa. Yun lang. Trail mix din yung kinain ko. Hindi malakas na ako. <laughs> Suminom ako ng
Ayoko kumain kapag nagha-hike eh, kasi ano,
oo, yung mararamdaman ka na.
菠蘿橋。
<laughs>
yung mag-iihi, naku, ay naku.
Oo, kaya ako rin. Si Daisy ay naku, ba, dala-dala niya ang kusina kaya masarap siyang kasama.
一站是菠蘿車。
<laughs>
<laughs> Si Mare, uy, ano, magkanya-kanya tayo baon, wala tayong kusina.
請緊 握扶手。Please hold the handrail。
<laughs>
請緊握扶手。
Pasaway.
Oh, eto na yung SaiKung Sound na siya.
Hindi na lang.
Sa Maynila na tayo. Nagkatid na.
Alas 4:30, kumakain na ako ng apple at saka trail mix.
下一站係翠塘花園。
Ang aga mo naman nagising.
<laughs> Hindi nga ako makatulog.
Excited lang.
Tapos alas 5, prepare ko na yung breakfast ng amo ko, nilagay ko sa tray.
The next stop is Lakeside Garden。
Sa
下一站是翠 塘花園。
Sa akin kagabi nagpaalam ako kay Lola. Sabi ko alis ako ng maaga.
Nagpaalam din ako pero ilagay ko pa rin yung pagkain niya sa
Please hold the handrail。
yung cereal, yung cup niya ng tubig,
請緊。
Ano ba yun?
yung cup niya para sa milk, gano'n. Kahit na day off ko, kahit anong araw yan. Kailangan,
Hindi na yan matuto eh.
下一站係西貢大會堂。
kailangan pagsilbihan pa rin.
Maging ano yan siya, maging dependent.
The next stop is Sai Kung Town Hall。
Ganyan. Since the beginning.
下一站是西貢大會堂。
Oh, nandito na tayo, SaiKung Town.
Ito, Manila na to.
Mm.
請緊握扶手。
<laughs>
Please hold the handrail。
Sa may Caloocan na tayo.
請緊握扶手。
Ganito nga eh, oh. Kaya pa-apartment.
10 minutes.
<laughs> Pati yung istorya natin.
Alam mo ba yung upload? Alam mo ba yung upload sa ano, sa YouTube ko? Lahat ng kwento natin doon.
Oh.
下一站係西貢警署。
Ganon.
<laughs> Tapos yung kumain tayo, ay, hindi ka pala kasama nun.
The next stop is Sai Kung Police
Nung kumain kami sa Shippo,
Sabagay, para mayroon na siyang sound.
Station。
hmm,
Maganda yung natural din, oh. Para ka rin ano.
下一站是西貢 警署。
I-ano mo. Ay, sayang. Facebook ba yan or YouTube?
請 緊握扶手。
pwede sa YouTube. 10 minutes na eh.
Please hold the handrail。請緊握扶手。
Ginagamit ko pa yung ano nito. Ah, ano na yung apps doon sa YouTube na isa.
Gawa ka ulit eh.
Ayan na siya. Hindi na nga pwede daw. Yung ibang account siguro
係西貢巴士總站。
Kaya nga, ibang account.
pag anuhin ko yung kapatid ko. Kasi ayaw na sa akin.
The next stop is Sai Kung Bus Terminus。
Ayan na ang pier.
下一站是西貢巴士總站。
Asan na kaya si Best?
請緊握 扶手。
Nag-send siya ng picture eh.
Para na rin
Please hold the handrail。
Ay, mali.
請緊握扶手。
Sana pala pag-upload, pag ganyan pa.
stream mo, i-premiere mo siya.
Oo, lagi ako nagpe-premiere.
Mm. Kaya hindi na rin ako napunta doon kasi nga wala na yun sa akin. Demonetize, wala na yung dolyares. Ayan na siguro yung mga kasama natin. Ayun yung babaeng naka-pink. Yun yata yung kanina sa ano. Ay, may mga baka. Puntahan ko sila, picturean. Yun oh.
Saan yan?
Yun oh. Yun, doon.
各位乘客，本班車已經到達西貢，
Oh?
Doon naman tayo pupunta, di ba?
請各位 乘客 落車，多謝乘搭90號線。
Sa may baka. Niregla.
May mga baka. Ayun oh, ay umalis na, kinuha na. Ano ba yun?
Ayun oh.
Kinuha na tatlo kanina eh. Ang init! Ayun na si DC. Hindi niya tayo nakita. Yung binili kong gano'n, ang haba! Hindi ko madukot yung nasa loob kaya hindi ko siya ginamit.
Sayang, sana yung cellphone ginanon ko.
Hayaan mo na.
Kaso na-start na ganito eh.
Hayaan mo na. Okay na lang yan. O kaya nilagay mo sa one by one.
Hindi, one by one, magganito dapat.
Ba, naka-short?
Hi!
Naka-short!
Ang lalim, kaya hindi ko ginamit yung binili ko.
Yes!
Ang lalim. Kundi
Naka-short!
Mainit, ate!
masyadong malalim yung binili ko.
Ang anong masyadong malalim?
O di ba dudukutin mo yung laman ng lalim?
Oh!
Kaya hindi ko ano.
Bilat!
Dali, dali.
Saan ka ba bumili? Yung meron ako dito.
Ibigay ko nga sa'yo yung isa eh.
Thank you. Bayad na to ah. <laughs> Baka makalimutan ko magbayad ako.
Pwede din. Huwag mo na siyang pahiramin ha. Kasi pag ibigay mamaya ni Ima yung pera, hiniram mo pa, hindi ba? Pa.
Hindi naman siya nagsasabi.
<laughs> Ang bawasan yung isa rin ba?
Matigas! Why?
Bigat talaga.